15 gramo ng shabu nakumpiska naman sa bahay ng binatang mangingisda sa Bolinao, Pangasinan. Arestado rin ang suspek. Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, RS38. Masantos siya kabasan ni Chikamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos sa kabuwasan, Kuyang Angel. Nasa kustodiya ngayon ng Bolinao Police Station ang isang mangingisdang binata na sa hustong gulang at residente ng Barangay Estanza, Bolinao, Pangasinan matapos itong arestuhin ng makumpiska sa bahay niya ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na may street drug price na 102,000 pesos. Batay sa ulat ni Bolinao OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Radino Billy, kahapon ng umaga nagsilbi ang kanyang mga tauhan ng search warrant na pinalabas ng Executive Judge ng First Judicial Region, Alaminos City sa bahay ng suspek kung saan inatagpuan ng mga illegal na droga. Inaresto ang suspek na ngayon nasa kustodiya ng Bolinao Police Station at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris Tartita, nag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.